Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang former First Lady Imelda Marcos. Uh, pangalawang beses ko lang itong nakita na nagsalita. Una, before election, mayroon siyang panawagan bilang ina. Nananawagan siya na botohan si Senator Imee. At yun nga, ako, bumoto ako, kung pamilya, kung kaibigan, binotohan namin. At ngayon, nanalo si Senator Imee. Ito, may napanood akong Facebook reel, nagsalita ulit si uh, dating unang ginang Imelda Mar- Romualdez Marcos. Nagpasalamat siya sa pagkapanalo ni Senator Imee, kailan dinagdagan niya, salamat sa Diyos at hindi ka dinaya. <laughs> Di, sa sino bang dadaya? <laughs> Okay, pakinggan natin ha. Uh, share video lang ito. Oh, oh, sandali. Ano, ano ba ito?
Imee, congratulations. Salamat sa Diyos, hindi ka dinaya. Di ba maganda?
Isa ba? <laughs> Ano ba ito? Dali, dali. Nawala. Ah, ito, ito.
Imee, congratulations. Salamat sa Diyos, hindi ka dinaya.
<laughs> Ano ba ito? Bakit? Uh, i-share ko muna. Hmm. Salamat sa Diyos, hindi ka dinaya. <laughs> Okay, once again. Apa? Ito, ito.
Imee, congratulations. Salamat sa Diyos, hindi ka dinaya. Di ba maganda?
<laughs> Salamat sa Diyos, hindi ka dinaya. Okay. Anyway, doon muna tayo sa pasalamat. Ano? Talagang very compassionate uh, yung appeal. Uh, ako isang ina, sabi niya, nagmamakaawa uh, ako sa inyo, pakiboto niyo ang aking anak. So, nung narinig ko yon, parang wala pa yung endorsement ni V P Sara. Ah, alanganin ako eh. Kasi dismayado na rin ako sa ginagawa ng kanyang kapatid. Although alam kong matino si Senator Imee.
So, yung panawagan ng unang ginang Imelda, alanganin akong boboto noon. It was only V P Sara nung in-endorse na niya, sabi ko ito na. Kasi nakita ko na yung strategic uh, objective ni V P Sara. Kailangan niya ng, ng alyado. Kailangan niya ng uh, winnable. Yung pag-endorse niya, malaking posibilidad na manalo, makakatulong sa kanya. Kasi yung Duterte, kahit nag-block voting tayo, ako, Duterte na ako, plus two. Alam ko, mahirapan manalo yung iba. So, nung endorse ni V P Sara, Villar and Imee, nakita ko winnable sila. Konting push na lang mananalo. O yun, binoto natin. At nanalo nga. So, <laughs> bakit kaya nasabi ni uh, forever, ang tawag ko dito is forever First Lady. Uh, hindi siya perpekto as First Lady. May mga pagkakamali. Kaya lang nasaksihan ko yung laki ng naitulong niya sa ating bansa nung kapanahunan nilang mag-asawa, Marcos Senior and uh, First Lady Liz, Li, uh, Li, Li, uh, Lisa, First Lady Imelda. Yung kaguluhan noon sa Mindanao, yung M N L F na rebellion, madugo ang labanan noong nineteen seventies. Kasi ang M N L F suportado ng Libya, suportado ng uh, Muslim countries. So sinong gumalaw, sinong pinalakad ng Apo Marcos Senior para magkaroon ng ceasefire at nagkaroon ng autonomy sa Mindanao? Si First Lady Imelda. Siya yung pumunta, nakiusap kay uh, Libyan leader Colonel Gaddafi. Gaddafi ba yun? Na nung una, ayaw harapin ni Colonel Gaddafi. Kaya lang, dito mo makita yung charm ng unang ginang Imelda. Uh, nabasa ko yung kwento, paano niya na later on, nag-persevere muna, hindi siya nag-give up kasi ayaw harapin ng Libyan leader. Ngayon, nung nakita ng Libyan leader, uh, Colonel Gaddafi, ang uh, pagpupursige ni First Lady Imelda, nagkausap sila at yon, nagkaroon ng Tripoli Agreement nineteen seventy-six, kaya tumigil yung giyera sa Mindanao. Yan, kagagawa niyan ni First Lady Lisa, <laughs> Lisa, First Lady Imelda Romualdez Marcos. Ano pa, yung uh, C P P N P A, lumalakas na. Kasi suportado ng China ang grupo ni Jose Maria Sison. Yan, pinadalhan ng armas. Kaya yung M B Ilanan ba yung barko na libo-libong armas na nasamsam ng ating gobyerno sa Ilanan, Isabela. Delikado na tayo noon. Kung tuloy-tuloy yung suporta ng Communist China, baka mahulog tayo ng komunismo nung panahon yun. So anong ginawa ng Pangulong Marcos Senior? Pinadala niya si First, una, pinadala ni Apo Marcos Senior si First Lady Imelda sa U S S R muna para mag-establish ng diplomatic relationship with U S S R despite sa pagtutol ng U S government kasi Cold War noon. Kailang may sariling diskarte ang Mar- Marcos Senior, hindi siya nagpa-control sa mga U S. Wala. So, hindi iyon ang tunay na independent foreign policy. So, First Lady Imelda, yon. Nagkaroon tayo ng diplomatic relation sa U S S R. Sunod taon, dito naman kay Chairman Mao Zedong sa China. Naging matagumpay din. Nagkaroon tayo ng diplomatic relationship with China. Since that time, wala na. Tinigil na ng Chinese government ang suporta sa C P P and P N D F. Kaya hindi sila nanalo. Yan po ang mga marami pang nagawa ni First Lady Imelda Marcos. Sinasabi ko lang ito, hindi siya perpektong tao, but yung nagawa niya mas marami kaysa yung pagkakamali niya as First Lady. So, salamat at nanalo ang minamahal nating super ate, uh, Senator Imee Marcos. Salamat sa inyong pagsubaybay mga kaibigan sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig dahil ang sweldo po natin ay pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang natagaan namo gyero.
Salamat gyud kayo kay natagaan mi og sin. Ah, kay dili dili na sad mi matuluan og ulan. Salamat gyud kayo.
Juk pa ikaw.
Salamat gyud kayo. Kay natagaan na mi sin, dili na mi maulanan. Salamat gyud kayo.
Og karon mao ni kadagko sa buslot sa ilang sin, ilang atop. Makita gyud nato nga dagko na gyud kaayo.
Og mura pod di ang kadak-a sa ilang payag-payag. Karon dong, unsa imong maistorya nga karon na hatagan na mo og sin, makaatop na gyud mo og bag-o?
Salamat jud kayo sa Ginoo kay natagaan nami, dili na sad mi matuluan sa ulan. Og isa pa, salamat sad kayo sa inyong pagpananaw sa ilang pag video.
Oh.
Salamat kayo sa pagtanaw sa video sa YouTube. Og mao ra to. Daghang salamat.
Mm, sige. Sige, salamat.